Totoong Eat Bulaga po ito!
Umamin ka rin, ha? Wala nang laban, may nanalo na.
Muling sinampula ni Henyo Master Joey De Leon si Paolo Contis sa latest episode ng Eat Bulaga sa TV5. Kanina nga sa segment na Sugod Bahay ay napansin ni Joey De Leon na may pagkakahawig ang isang contestant na nakasombrero sa host ng kabilang kampo na si Paolo Contis. Kaya naman dali-dali niyang pinalapit sina Jose sa naturang contestant. Ayon kay Joey De Leon, yung si ano nga, yung nakasombrero, patanggal mo nga, may kamukhang host yan eh. Nagtawa na naman agad ang buong Eat Bulaga host sa naging biro na ito ni Joey De Leon. Kung mapapansin kasi, ay kahawig talaga ng nasabing contestant si Paolo Contis. Samantala, hindi pa dito natapos si Henyo Master dahil nang magpasalamat na ang contestant sa kanila ay natawa ito sa pahayag ng kanilang contestant. Ayon kasi sa contestant na kamukha ni Paolo Contis, maraming salamat po TVJ, EAT, totoong Eat Bulaga po ito. Sa pagkakataon na ito ay dito na muling binanatan ni Joey De Leon si Paolo Contis. Sabat ni Henyo Master sa sinabi ng kanilang contestant, ayan, umamin ka rin ha, umamin ka rin sa wakas, wala nang laban, may nanalo na eh. Tuwang-tuwa naman ang legit Dabarkads sa naging buwelta na ito ni Joey De Leon sa kabilang kampo. Anila ay nadali na naman ang Tape Incorporated sa pagiging witty ng mga jokes ni Henyo Master. Dagdag pa nila kahit hindi pinangalanan ni Joey De Leon kung sino ang kamukha ng contestant, ay matutumbok mo pa rin kung sino ang tinutukoy ng batikang komedyante. Sa kabilang banda, wala pang tugon si Paolo Contis sa panibagong banat sa kanila ni Joey De Leon.